Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Poon ang mga mabuti ay kapiling mo parati. Sino nga ba ang masama? Sino nga ba ang mabuti? May karapatan ba tayong humusga at magsabi? Kung kabutihan at kasamaan ang pag-uusapan, tanging ang Diyos lamang ang siyang nakakaalam. Siya lamang ang nakasisiyasat ng kaloob-looban ng puso ng tao na pinanggagalingan ng mga pagnanais at mga kagustuhan. Alam ng Panginoon kung ano ang tunay na dahilan. Maaaring pagkunwarian ang ating mga sarili. Maaari rin sa kapwa totoong katauhan natin ay ikubli. Ngunit namamasdan ng Diyos lahat ng nilalaman ng damdamin, kahit kaliit-liitang sipi ng ating mga isipin. Kaya ang ating awitin ay may malalakas na iniuulat. Sinasabing lahat ng mabuti pati ang masama, ang may kapal, ang sumisiyasat. Namumuhi siyang lubos sa suwail sa kanyang mga utos. Ngunit siya ay tapat sa gawang mabuti, siya'y nalulugod. At sa piling niya, mabubuhay silang sa kanya'y sumusunod. Ang ibig sabihin, hindi nakikiisa ang may likha sa kasamaan. Ang mga gumagawa ng kabuktutan, sa pagbabalik loob ay kanyang inaanyayahan. Hindi niya ninanais na ang makasalanan ay mamatay, kung hindi magbago at bumalik sa buhay. Kaya naman totoong ang masama ay sa malungkot na pag-iisa nalulugami. Ngunit binanggit ng Salmo na ikaw poon, ang mga mabuti ay kapiling mo parati. Kaya huwag itulak ang ating mga sarili sa litong pagkakaligaw. Kadilimang nasa puso, itinatago sa mga kasiyahang mabababaw. Hindi nais ng may kapal na sa kapighatian tayo ay pumanaw. Nais niya ngang bigyan sigla ang ating mga araw. Upang ituwid at bigyang linaw, sinabi ni Jesus na ang mga Pariseyo ay tulad ng mga nicho sa sementeryo, kay linis puting-puti sa paningin ng mundo. Ngunit panglabas lamang pala ang mga larawang ito, sapagkat sa kaloob ay punong-puno ng mga buto ng mga patay na tao. Ang kahulugan ay mapait na katotohanan. Ang ating puso ay maaaring gawing madilim na libingan.
Mga kapwang kasama-sama, nginingitian, pinatatawa, ngunit hindi nila alam, sa puso mo sila ay patay na. Paano lilinisin kamatayang sa damdamin ay nananahan, galit na pumupuno palagian sa kaisipan? Paano bubuksan ang yungib na kinalalagyan mo? Kaya nga ihinihiwalay ang sarili sa Diyos at sa kapwa-tao. Isang mangliligtas lamang ang may kakayanang tugunan. Nakasaradong puso ay kaya niyang buksan. Kinasanayang kasamaan kaya niyang lunasan. Kung ang tao lamang siya ay pagbibigyan. Kaya nga sa krus, ang tagiliran ni Kristo ay nabuksan upang ipaalam ang puso ng Ama niyang ang tanging nais sa tao ay kaligtasan. Dugo ay dumanak upang bayaran ang ating pagkapahamak. Tubig ay bumuhos upang linisin tayo sa kanyang pagtubos. Kung mawawari lamang sana ng lahat ng nilalang, na sa puso ng Panginoon tayo ay may puwang. Iiwan na rin ang gawing kasamaan at magtitiwala sa kanyang kabutihan upang sa piling niya tayong lahat ay manahan. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.